Yan guys, uh, good morning. Nandito na kami sa City Hall. Ito yung City Hall dito guys, oh. Walang katao-tao kasi linggo ngayon. Pero natapos na kami. Binigyan na kami ng resibo ng insurance. Kaya kami ipalabas na. Yan guys, konti lang tao guys, oh. Ito ang City Hall dito. Konti lang ang tao. Palabas na tayo guys. Ito ang parking. Parking area. Tingnan niyo yung mga ano guys, oh, yung mga kahoy. Umpisa na ang nagdidilawan. Yan. Mga parking ng mga sasakyan. So, puntahan natin yung ano guys, oh, yung yun ang kahoy, tingnan mo. Tingnan nyo guys, oh. Nag-iba na ang kulay ng dahon niya kasi taglamig na nga dito. Malamig na masyado. Huh? Ngayon guys ay uh, ako'y pauwi na. Pauwi na ako kay tapos na. Tapos na yung transaction dito sa may City Hall. Kunin natin yung kabayo natin guys. Sakay na tayo. Ha? Oh. Mag-live man ko. No. Mag-una ko ha? Kay mag-live pa ko. Uy, ayo man. Yan guys, uh, mauna na ako guys. Tama iwan si Commander kay mamalengke pa daw siya. Tapos yun ang school. Oh. Kailangan dito tayo sa pedestrian magtawid. Dito tayo sa pedestrian guys. Kasi bawal yung ano. Ayan, pinapatawid tayo. Ayan guys. Pinapatawid tayo ng mga sasakyan. Yan. Ganun kadisiplinado guys ang mga driver dito mga sa Japanese. Uh, pinapatawid lang yung bisikleta bago sila paandar. Yan ang mga ano, kulay ng dahon, no, umiiba na. Yan o, nahulog na yung mga dahon, no, kasi nga pataglamig na. Ayan o, autumn na dito yo. Yan. Tingnan nyo. Naninilaw, namumula, nag-orange na yung mga dahon. Kasi nga uh, lamig na. Ibig sabihin, namamatay sila sa taglamig. Pag tag-init, namubuhay sila uli. Yan.
Yun ang ganyan ang buhay ng mga kahoy dito. Pag taglamig, patay. Pag tag-init, buhay na naman. Kaya yun ang kanilang ano, yun ang kanilang buhay dito. Di katulad dyan sa atin na diretso-diretso lang, tuloy-tuloy yung ano. Dito, pag taglamig, talagang namamatay sila. Pag tag-init, saka sila mabubuhay. Ayan guys. So, diretso-diretso lang tayo. Kasi kailangan ko makauwi kaagad. Mayroon pa kasi akong importanteng uh, gagawin para sa aking uh, charitable channel for the poor. Yan, may love shout out uh, sa aking mga supporter dyan sa Barangay Tuban, Barangay Sinuron, Barangay Astorga Tubison, sa Barangay Kalyawa, Paquibato District, dyan sa May Mandog, sa Digos. Uh, may love shout out sa inyong lahat dyan uh, sa supporter sa Barangay Tuban, kay Ma'am Ernalyn Bilyonaryo, no? Morelos. Ang kanyang asawa ay uh, si John Morelos, sa kaibigan ko. Yan bro, may love shout out sa dyan bro, John Morelos. Magandang umaga sa iyo, no? Tsaka kay Ana Marie Malcampo, sa aking tiyuhin dyan na si Tio Boysito, at uh, kay Tasing, sa lahat ng uh, Malcampo family. Uh, kay Boboy, Boy, magpagaling ka. Huwag ka nang kumumpiyansa ng motor ng motor. Iwasan niyo magmotor na makainom. Kasi yun ang nangyari din sa akin dati. Yan, uh, kay Carido family, no? Alani Carido, supporter natin din dyan. Saka dyan sa Digos, kay Enox Lensky, kay Joy. Good morning and mega love shout out. Gamay antos na lang ha. Dyan sa Barangay Sinuron, sa aming uh, may giting na ina ng barangay dyan, si Mercedita Mimi Lascuña, mega love shout out sa iyo kap. Classmate. Uh, maimbuntag. Sa aking pinsan dyan na supporter din natin, na ka-J C ko sa mga anak ng Sinuron, Leonela Valderas Katua Brioso, aka Lulin. Mega love shout out sa mga anak ng Sinuron, no? Headed by uh, kapatid na Mabur Abdal. Assalamualaikum kapatid na Mabur Abdal, idol. Good morning sa iyo at sa lahat ng uh, uh, group chat ng uh, mga anak ng Sinuron, batch sixties and seventies. Diyan sa Kaliawa naman, Gumahin Family. Uh, mega love shout out sa Paquibato District, Gumahin Family din. At sa dyan sa Barangay Tuban, Gumahin Family, De La Cruz Family, uh, Malcampo and uh, Patrocinio Family. Ganon din sa Bato, uh, Gumahin Family din.
no? Saka dyan sa may uh, Crossing Melilia, sa mga kaibigan ko dyan. Ta dyan sa Barangay Astorga, Ibayan Family, no, kay Uncle Ampalid, sa aking uh, kinikilalang uh, idol din pagdating sa pagbuo uh, ng uh, Bagobo Tagabawa Family ng Bagobo Y T, no, yung uh, founder and uh, chairman namin si Bagobo Tribal, uh, Jumel Ibayan, at sa kanyang asawa na si ano, yung asawa niya. Mega love shout out and good morning sa inyo na si Ma'am Mila, Ma'am Mila Ibayan. Sa lahat ng mga support, sumusuporta guys sa Charitable Channel for the Poor ni Gumahin Vlog, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, konting tiis na lang mga kapatid ko. Konting tiis na lang uh, diyan sa mga kababayan nating mahirap. Uh, makapagpaabot na rin tayo ng tulong, no, sa inyo dyan. Lalong lalo na sa ating mga senior citizen. Yun, matutulungan na natin sila, no, sa pamamagitan ng ating uh, charitable channel for the poor. Kaya konting tiis na lang mga kababayan ko na mga mahihirap. At uh, malapit na rin tayong uh, makapagpaabot sa inyo. Uh, sa awa ng Panginoong Diyos and si Allah. Sana matapos na to. Kaya maraming salamat sa inyong uh, walang sawang suporta sa akin. Sa pamamagitan ninyo, matatapos natin tong ating uh, misyon. At uh, ito na ang uh, panimula, no? Na makapagbigay tayo ayuda sa mga kababayan nating mahihirap dyan sa Pilipinas. Asahan nyo, uh, pag uwi ni Gumahin Vlog dyan, pag matapos na to, pag mag-success na tayo, kasi konti na lang talaga. Kumbaga sa ano, konting kembot na lang to. Pero marami pa akong trabahuin, no? Marami pa akong trabahuin sa ating uh, charitable channel. Hindi ibig sabihin na makakuha na natin yung nirequire ni Lolo na diretso-diretso na. Kundi ang dami pang tatrabahuin ni Gumahin Vlog, no? Marami pang trabahuin yung uh, inyong uh, taga suporta sa mga mamamayang mamahihirap. Dahil uh, kailangan kong uh, pagtrabahoan na maigi itong uh, ating charitable channel for the poor para talagang uh, legit tayo at uh, ano yung uh, Kumbaga talagang legit na vlogger na tayo, no? Certified vlogger na tayo uh, pagdating ng panahon. Kaya tulungan niyo ako sa pagdasal. Ta, huwag niyong huwag niyong ihinto yung suporta, panonood ng video, pagsasubscribe at pagla-like ng video natin, at uh, i-all bell nyo lang talaga. Pag nag-subscribe kayo, all bell nyo talaga para panigurado na hindi kayo mabura sa aking uh, video at uh, ma-update nyo palagi ang mga gagawin kong mga video, no? So yun lang ang ano ko, panawagan ko. Tuloy-tuloy lang na suporta. Tapos uh, huwag kayong bibitiw. Kasi this is it, no? Malapit na tayo. Malapit na tayo, you know? Malapit isang taon kong pinaghirapan to, kaya hindi ko ito sasayangin. No, pinaghirapan ko ito para sa mga mahihirap din. No? Hindi ko ito pinaghirapan para sa akin at sa aking pamilya, kundi pinaghirapan ko lang to, sinasakripisyohan ko to para sa inyo dyan sa Pilipinas, sa ating mga kababayang mahihirap. Kaya kapit bisig tayo guys. Mga supporter ko dyan, na kapit kamay lang tayo. Para sa mga mahihirap din tong aking ginagawa. Yung aking charitable channel, ha, for the poor. Kaya konting tiis lang. Ta, malapit na rin tayong uh, magtapos sa ating uh, misyon. Pero mas lalo pang uh, dadami ang aking trabaho nito. Kasi kailangan ko talaga magtrabaho ng husto para magkaroon tayo ng uh, sweldo, at uh, yung sweldo natin yun ang gagamitin natin doon sa ating mga ayuda. Kasi ang sweldo natin guys, bumabase yan siya sa ano guys, sa subscriber at saka sa mga nag-like at saka yung uh, nanonood ng video. Uh, lalong-lalo na yung advertise, kaya kailangan di natin i-skip yun kasi dyan tayo uh, kukuha ng uh, pera para matulungan natin yung ating mga kapuspalad ng mga kababayan. Yeah guys, uh, i-sign out ko muna saglit guys ha, kasi ano, uh, tatawid ako. Maraming salamat sa inyo guys at uh, ako'y magbabalik.